Opo ma'am, yan ang sinabi ko ma'am, kapag ang ulo lumong sa droga, eh lahat ng kamay at uh, paa, lahat yan magdodroga na rin kasi wala na silang respeto sa authority. mag na lang tayo na totoo dahil uh, ayaw niya magpa-drug test. Wala na maging ibang ginawa ang administrasyon na ito kundi pamumuliti ka lang at paninira sa mga kalaban nila. Nakagagawa ng administrasyon, ang ginagawa nila ay sinisira nila ang kanilang kalaban sa politika para matabunan yung totoong isyu ng bayan. Ng kabalbalan na ginagawa nila, ang ang kanilang cover sa mga isyu na ito ay atakihin yung kalaban nila sa politika. Mga kasig-sig nila, kasama ba ito si itak-kasag? Parang sa mga beses. And what's your comment on this? If you want. Oo. Sinabi ko na nga ano, na ano, wala na maging ibang ginawa ang administration na ito kundi pamumulitika lang at paninira sa mga kalaban nila na sa politika. Kung napansin ninyo noong lumabas yung malaking issue ng uh, blanko blanco sa mga uh, mga blanko sa budget uh, at meron, maraming nagtatanong at maraming nagsasabi na unconstitutional yung budget na uh, tinanong kung uh, paano naging legal yung paggamit nila ng pera e eh, puro blanco yung uh, nasa loob ng uh, budget ay lumabas yung impeachment ko yun yun tapos uh, nung nagkaroon ng malaking krimen uh, sa Estados Unidos na merong namatay dahil sa drug overdose at kung makikita ninyo doon sa police report ay nandoon na pangalan ni First Lady ah uh, Lisa Marcos na isa sa mga tao doon sa loob ng kwarto kung nasaan yung tao ay nag-overdose uh, sa suspected drug overdose sa hotel room at uh, ang daming nakikitang white powder substance na sinabi doon sa police report ay suspected cocaine din ay bigla nilang kinidnap kinuha si Pangulong Duterte. Nung lumabas naman yung kanilang May 1 na 20 pesos ang kilo ng bigas at syempre dahil hindi naman totoo yung pangako na yun, uh, pambobola lang naman yon sa mga tao, hindi nila kayang sustain ay uh, tinigil. Taagad ng May 2 lumabas naman yung complaint ko no uh, kay Pangu... Uh, na hey, congressman uh, Bulong Duterte. So nakikita nyo na basta merong nangyari na kanagawan ng administrasyon, ang ginagawa nila ay sinisira nila ang kanilang kalaban sa politika para matabunan yung totoong issue ng bayan. Next um, question, does, the, does the President know about this already? I mean, si President Duterte, does he know about this new issue sa inyo about kay Congressman Talong, ma'am? Napanga-atapis sa inyo, ma'am? Oh, hindi ko alam. -hmm kasi hindi kami nagkausapan ni Pangulong Duterte at uh, hindi din kami nagkausap ni uh, Congressman Pulong. Pero nakita ko siya na nagpa-interview siya doon sa labas ng sa detention say, say, center. So baka uh, noong nasa, nasa loob siya ay napag-usapan nila. So clearly, VP, you believe na this is part of political uh, know, uh, again, attack sa inyong mga Duterte? Oh yes, ma'am. Uh, sabi ko na nga, ano, every time nagkakaroon sila ng issue, malaking issue, na kabalbalan na ginagawa nila ang ang kanilang ang cover sa mga issue na ito ay atakihin yung kalaban nila sa politika ma'am ano to uh, from national or we're talking here about local politics jet lang po sa Davao Um, hindi, national. Uh, tulad na sinabi ko, blanco yung budget, nag-file sila ng impeachment, ang laking tanong nun na, ah, kasi blank check yun eh. Parang ikaw na ang magsasabi kung paano at saan mo gagamitin yung pera ng gobyerno. Nag-file sila ng impeachment. Nung nagkaroon ng drug overdose at merong namatay sa Amerika at nandoon sa loob ng kwarto si First Lady Lisa Marcos at nandoon sa police report, cocaine, yung sinasabing nagkalat doon sa kwarto na yon ay bigla na lang nilang hinila. Kinidnap, kinuha, dinukot. Uh, si Pangulong Duterte. Ngayon naman, 20 pesos ang kilo ng bigas, isang araw lang, tapos na, wala na. Ha, kinanimutan na naman na pangako, ay uh, bigla na lang merong nag ng complaint kay uh, Congressman Tulong. Okay. Ma'am ang masabi nyo. yung bigas ko kasi sinasabi raw po ng, ng uh, is para nga po doon mag-give doon sa bahan nga po doon uh -huh. sa pamimigay ng ayuda and mag-resume sa um, after the election. Oh. Uh -huh. Kasi kung ayuda ang pinag-uusapan natin, ibig sabihin, uh, meron silang nakikitang pangangailangan sa tao, di ba? Kaya nga nila in-exempt ang AKAP at AX. Ayuda na kailangan ng taong bayan. So, lalong-lalo na yung 20 pesos na kilo ng bigas, lalong kailangan ng mga gutom yon Huwag nilang i-excuse. Hindi talaga nila kaya gawin yan. Hindi sila marunong baano gawin yan. At nagsisinungaling lang sila kasi nagpapanik sila sa pagbagsak ng ratings ng kanilang mga kandidato. Last question. <laughs> so, so, anong program, yung sak, uh, anong reaction sa case na nag -file against Pulen? Conrad Juan Colong sa tapat. Ah, uh, um, na na po yun sir. Mas na, masyado mahaba yung nasabi nasa, ko sir. Sa amin yung sa recording po. na yung question. Yes Ma'am, oh, oh. Pipi, anong nga sabi mo sa problema ng droga? Lalo po malala. Opo ma'am, yan ang sinabi ko ma'am. Kapag ang ulo lulong sa droga, eh lahat ng kamay at uh, paa, lahat yan magdodroga na rin kasi wala na silang respeto sa authority. Uh, yan yung uh, problema natin ngayon. Uh, lahat ng tao, nagkakanya-kanya na ang mga illegal at kriminal. Patro man yung presidente natin na kubro ba Um, well, mag-assume na lang tayo na totoo dahil ayon uh, ayaw niya magpa-drug test. Uh, meron siyang video ng uh, paggamit ng droga na hindi nila ma-deny kasi authenticated. Tapos, hinamon siya ng isang senator candidate na magpa-drug test. Ayaw niyang magpa-drug test. Last question, uh, Alex. Tayo sa London. You, can I ask, given how things have worked out, do you um, regret forming an alliance with President Marcus in 2022? Um, no, because um, I am vice president uh, right now, so I do not regret anything. Uh, I am able to help a lot of people i'm able to help uh, people nationwide because my office is a national uh, office uh, on that note i am i am thankful i am thankful that uh, the 2022 elections happened and that i became uh, vice president and uh, i think uh, this was really bound to happen the 2022 elections was bound to happen so that everyone can see what a marcos can do to a country, and that is just bring us to the road to perdition. Mama, okay. uh, gaano ka-importante ang result ng 2020 ng, ng election ngayon sa susunod? Last ngayon. question. Ano uh, sa uh, How significant will be the result of the 20 of the election now sa next election, ma'am? Ah, well, uh, depende. Kasi pag uh, Karamihan ay oposisyon ang nanalo ay meron na talagang magtatanong at ahad lang sa mga maling ginagawa ng administrasyon. Kaya napakahalaga ng uh, eleksyon na ito para sa bayan. Dahil kapag dumami ang uh, oposisyon ay makikwestiyon na sila all the way at hindi na nila kayang takutin lang o bayaran lang yung mga tao sa loob ng gobyerno. Ma'am, uh, ay inang days na lang before election, what do you intend to do, ma'am, para sa bilin ko ni Presidente yung kanyang Duterte? Uh, ah, pero na lang, ma'am. Ito, okay. uh, tutuloy-tuloy pa rin yung kampanya namin. So, uh, bukas, meron kami sa Island Province, sa uh, susunod uh, sa sa Mwaga sibugay si Bugay, and then susunod sa North Cotabato. Um, tuloy-tuloy so, na Pagkatapos -tuloy pa ng North Cotabato, ginagawa, pa yung uh, schedule ang huling-huli ko uh, supposedly is yung mass holy mass for uh, peaceful elections uh, sa Davao na yon uh, the day before um wala nang kampanya yon the day before uh, election day ma'am nakai-schedule with with PDP candidates will you join the meeting the 8 supposedly uh, March 8 supposedly ang meeting da avance ng uh, PDP pero nahihirapan ako ayusin yung schedule ko sa dami sa dami ng mga candidates na nagre-request na mabisita yung kanilang uh, lugar at makakampanya para sa sampung senador. But with all of them, ma'am, with all the candidates. Okay. Thank you. <laughs> you. Yes, yes, ma'am, ma sorry, but when you were running during, I mean, 2022 with PBBM under the unity ticket, yes. ma'am, ulit-ulit uh, mo ulit -ulit niya pinatangako yung 20 pesos sa bigas. Andun po kayo. Pero what were your thoughts back then? Um, actually, hindi ko siya narinig. Ah uh, nakita ko lang sa isang video na sumagot siya, sa isang interview ata, na sumagot siya uh, sa 20 pesos ang kilo ng bigas. Um, tinanong ko na lang yon after na ng election. Tinanong ko yung isang businessman ng bigas. Hmm. Sabi ko, kakayanin ba talaga ito? or nagsinungaling siya noong sinasabi niya itong pangako na ito, ang sabi sa akin ng businessman, nagsinungaling siya kasi imposible talaga ang 20 pesos na bigas pero pwede siya, hindi ko lang i-share sa inyo kasi ayoko tulungan Thank, Thank you, you, Thank Thank you man. Asking ma'am, yung businessman na yan sa Rice na hindi talaga kaya and BBBM just like, when was that for PBBM? Um, um <laughs> you... Right after man. his announcement? Thank you man? Hindi. Nung pumunta ako sa Cebu sa... Um, meron yan silang August na event ang Cebu eh. Hindi siya sinulog. May August na event ang Cebu eh. I was invited there. And so, sa haba ng parada na kinakamusta ko yung mga tao, tatlong beses nagsabi sa akin, Inday Sara, um, nagalisod mi sa... Pagkao, nagalisod mi sa bugas. Mm -hmm. Uh, doon ko unang naramdaman yung um, disappointment ng mga tao doon sa hirap nila sa pagkain. Pero recent lang yun, ma'am? Or do they not decide? Hindi. Mga... Duin. Nasa DepEd pa ako nun eh. Uh, yung event na katabi ko, si First Lady, merong pinermahan sa car-car. Oh, Hindi ko na alam. Anong event yun? Okay, thank oh, okay. you. So, italaman and... mo nang that he can never fulfill the 20 pesos promise? Uh, after yes. Nagtanong ako sa isang businessman. Alright. Thank, thank you, thank you, thank, thank you. you. Thank